Hello, mga kababayan. So, bali ngayon, alam na natin yung posisyon ni Robin Padilla, no? Senator Robin Padilla, dito sa kasong kinakaharap ni Apollo Quiboloy. Kasi guys, sinasabi na agad niya na tutol siya dun sa investigasyon na gagawin dito kay Apollo Quiboloy. Kasi ang sabi niya, ang dapat daw imbestigahan ay yung mga witness. So guys, no, talagang para sa akin, no, pasensya na, no. Pero habang lumilipas ang mga panahon, tapos yung bawat mga sinasabi ni Senator Robin Padilla, no, napapatunayan ko na hindi dapat natin siya binotong senador. Kasi puro mga ano eh, yung palpak salungat. Saan ka ba naman nakakita, guys, no? Na ang iimbestigahan mo ay yung mga nagrereklamo, imbis na yung nirereklamo. Kasi sabi daw niya, yung karamihan daw ng mga witness, eh ano daw, iba daw ang sinasabi dun sa ano, halimbawa dun sa Senate hearing, tapos eh may iba daw pagka ano na, lipas ng ano, panahon. Pero alam nyo guys, no, napatunayan naman niya, kagaya na lang dito sa kaso ni Senyor Agila, na credible yung mga witness na nanghihingi ng katarungan. So, imbis na ang hanapin ni Robin Padilla, no, Senator Robin Padilla, ay yung katarungan at katotohanan, eh ano, tutol agad siya. Parang para siyang si Quiboloy eh. Stop! 'Di ba? Paano sinasabi niya na wag nang imbestigahan, wag nang alamin itong katotohanan tungkol doon sa mga nirereklamo kay Quiboloy. So, kumbaga man, masasabi ko hindi siya ano objective. Subjective siya. Kasi kung objective siya, hindi mo titignan yung mga sangkot kung sino-sino man yan, kay kaibigan mo, kamag-anak mo, kapatid mo. Hindi ka tungkol dun sa subject. Yung mga hindi ka tungkol dun sa mga personalities o yung mga iniimbestigahan. Hindi yun ang pinopokusan mo. Bagkus ang objective, guys, ay inaalam mo yung katotohanan, sino man ang tamaan. Inaalam mo kung may naargabyado, may nang-argabyado, at sino ba yun. Tapos para maigawad mo yung kaukulang katarungan, no? Dito naman guys sa Senado, no? May karapatan talaga silang mag-imbestiga.
Although, ang pinaka-final say kasi korte. Pero in aid of legislation. Kumbaga, aalamin nila ano ba na mga nangyari, no? Tapos, kung meron bang dapat na isabatas. Dahil naganap nga itong mga to, mga krimen na maituturing, mga paglabag sa karapatan ng tao, mga paglabag sa batas, no? In aid of legislation, didinggin ang mga reklamo. Nang sa gayon, mabigyan ng karampatang batas yung mga actuations, yung mga pangyayari, mga naganap para maparusahan ang mga future pang gagawa ng ganon. 'Di ba? So buti pa si Senator Koko Pimentel. Kumbaga man open siya dun sa investigation. Ang sabi lang ni Senator Koko Pimentel, meron ka ba, ang tanong niya kay Senator Risa Hontiveros, kung meron ba talaga siyang legit na katibayan o mga witness na talagang maiprepresenta at hindi mag-aaksaya lang sila ng panahon. So makikita natin ang kaibahan, no, ng thoughts, yung way of thinking nitong dalawang senador na to. Kasi itong si Senator Robin Padilla, close to kay Quiboloy. So kumbaga man, mas pinoproteksyonan na agad niya eh, no? Kumbaga, oh, friend kita, hanggat maaari sa kakayanan ko. Tutulungan kita, 'di ba? Imbis na ang focus niya, yung taong bayan na naghalal sa kanya, na mabigyan niya, ito na yung time, Senator Robin Padilla, na yung mga bumoto sa'yo, no, ay mabigyan mo ng iyong tenga, no, dinggin mo yung kanilang mga reklamo, tapos sa iyong kaisipan, no, maigawad mo yung katarungan ayon sa konsyensya mo kung sino ba talaga ang tama at mali. So, eto naman, open naman daw siyang makinig, no? Kumbaga, syempre, a-attend siya. Pero sa pag-attend niya, ang imbestigahan niya yung mga witness na nagrereklamo kay Quiboloy. So, masasabi ko, no, mali yun. Mali yung way of thinking niya, no? Kasi, hindi na niya, bali nangyayari, hindi na niya hahanapin kung totoo ba mga pinagsasabi nito. Parang hahanapan na lang niya ng butas para mapasubalian itong mga idedeklara ng mga to. Parang credibility ng witness ang sisirain niya, ang hahanapan niya ng butas para masabi na hindi totoo mga pinagsasabi ng mga to. Saan ka ba naman nakakita ng ganitong senador? Ako guys talagang natuwa ako, no? Kung i-review nyo yung mga vlogs na ginawa ko, natuwa ako na naging senador si Robin Padilla, no? Na ngayon ay Senator Robin Padilla na siya. Pero as time goes by, na-frustrate na ako na Iba dun sa alam ko na magiging pag-uhusga niya, pag-iisip niya, pag siya ay senador na. So, kumbaga man, eto masakit man sabihin, no, masabi ko na hindi dapat naging senador si Robin Padilla. Kasi yung thoughts niya, hindi pang senador. 'Di ba? Walang objectivity. Kumbaga man eh, hindi siya yung objective na hanapin niya talaga yung katotohanan, di ba? Ang pinag-uusapan dito, no? Ano ba ang totoo? May nagawa ba talaga si Quiboloy ng mga paglabag sa karapatan ng mga babae? Kasi ang mga akusasyon kay Quiboloy, rape, tapos yung humantrafficking, tapos eh, child trafficking, di ba? Kumbaga abuse of children, mga minors pa. So, masasabi ko lang guys, no, sa susunod, huwag kayo yung parang, ano, sikat lang si ganyan, basta lang kayo makaboto. Maawa kayo sa taong bayan, maawa kayo sa future ng mga pamilya nyo, mga anak nyo. Kasi kung ang iboboto natin, no, mga matitino ang kaisipan. Sasabihin ko hindi matinong kaisipan tong si Senator Robin Padilla. Kasi hindi to talaga yung dapat niyang ano eh, sabihin. Ang dapat niyang sabihin, no, aalamin niya kung totoo ang mga pinagsasabi ng mga to. Kung may maiprepresenta ba to na mga katibayan kung totoo. Pero hindi yung mismong witness ang iimbestigahan mo. So, ayun lang guys ha. Dito na lang ako, sinasabi ko lang na pinoproteksyonan na agad ni Robin Padilla si Quiboloy. Ni Senator Robin Padilla si Quiboloy. O ayun lang guys, and dito na lang ako. And blessings, blessings everyone. Bye!